Ating balikan ang kaso ni Christy Shawn. Ang maikling buhay ni Christy Shawn ay puno ng saya at pangarap. Siya ay lumaki sa isang maliit na komunidad sa probinsya kung saan siya ay kilala bilang isang mabait at masigasig na individual. Si Christy ay may masayang pamilya at mga kaibigan, at sa kanyang kabataan, siya ay puno ng pangarap at ambisyon para sa kanyang kinabukasan. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, ipinanganak si Christy Shawn noong September 3, taong 1976 sa Madrid, Espanya. Siya ang nag-iisang anak ng mag-asawa. Ang kanyang ama ay isang sundalo sa US Air Force, kaya't madalas silang palipat-lipat ng tirahan kasama ang kanyang ina. Mula sa Espanya, lumipat sila sa iba't ibang bansa sa Europa bago bumalik sa Estados Unidos. Dito nagsimula ang edukasyon ni Christy sa New Orleans. Ngunit madalas silang lumipat mula Texas hanggang Illinois. Dahil sa ganitong lifestyle, naging bihasa si Christy sa maraming wika at nakaranas ng iba't ibang kultura. Sa kabila ng mga pagbabagong ito, nagkaroon siya ng mga hamon sa pakikipagkaibigan at pag-adjust sa bawat paglipat. Pero dahil sa kanyang kasanayan sa pakikipag-usap, naging kilala siya bilang isang mabait, social, at charming na babae. Bukod sa kanyang pakikisalamuha sa iba't ibang tao, mahilig din siya sa sports tulad ng gymnastics, swimming, at kickboxing. Nang magtapos siya sa kanyang pag-aaral, nagretiro ang kanyang ama mula sa militar at nanirahan sila sa Baloy, Mississippi. Dito natagpuan ni Christy ang tunay na mga kaibigan at natuklasan ang kanyang hilig sa pagluluto. Dahil sa kanyang galing sa kusina, naisipan niyang pasukin ang culinary courses at maging isang propesyonal na chef. Subalit hindi lang culinary ang kanyang talento, natuklasan din niya ang kanyang pag-arte. Nag-enroll siya sa isang acting academy sa Los Angeles at nagkaroon ng mga oportunidad sa industriya ng pelikula. Bagamat hindi siya nakakuha ng malaking papel, sumikat siya sa TV bilang isang culinary personality. Kahit na hindi siya nanalo sa isang culinary competition, nagpatuloy pa rin si Christy sa pagiging isang kilalang personalidad sa mundo ng kusina at nagtayo pa ng negosyo. Sa kabila ng mga pagsubok, naging matagumpay siya sa pagtaguyod ng kanyang mga pangarap. Si Christy ay hindi lubos na nag-alala dahil nakakakuha siya ng malaking pansin sa kanyang sarili. Libo-libong tao ang sumusunod sa kanya sa social media. Sinusundan ang kanyang buhay at mga likha. Siya ay aktibong nagpo-promote ng malusog na pamumuhay, nagbibigay ng payo sa tamang nutrisyon, at nagbuo pa ng kanyang mga sariling exercise routines upang mapanatili ang magandang pisikal na kalagayan. Matapos ang isang taon, itinatag ni Christy ang kanyang sariling kumpanya sa catering at matagumpay na nagdevelop nito. Nagbibigay ito ng mga serbisyong pangbanket para sa iba't ibang mga kaganapan at nagtitinda rin ng mga handang kulinarya. Ang kanyang negosyo ay natatangi dahil nakatuon ito sa tamang at malusog na pagkain, at kasama sa menu ang kanyang mga orihinal na recipe na kanyang nilikha at pinagbuti. Agad na pinag-isipan ni Christy ang pagtatayo ng sariling farm na magtatanim ng malusog at eco-friendly na mga produkto. Ito ay magtutulong sa kanya na palawakin ang kanyang negosyo sa industriya ng catering. Sa parehong oras, nagpapatakbo siya ng mga online na kurso sa tamang nutrisyon at nagbuo ng ilang iba pang mga proyekto. Sa isang pagkakataon noong taong 2012, nakilala ni Christy si Joseph Timothy Codd o mas kilala bilang JT na nagtatrabaho bilang isang direktor ng casting sa telebisyon. Siya ang responsable sa pagpili ng mga kalahok at aktor para sa iba't ibang mga mataas na rating na proyekto. Nagkakilala sila sa isang studio sa Los Angeles sa casting para sa isang culinary show na nais sumali ni Christy. Sa unang pagkakataon, nagkasundo sila. Halos 7 taon ang tanda ni Joseph kumpara kay Christy, at may asawa na noon, subalit nasa proseso ng diborsyo noong sila ay nagkakilala. Siya ay lubos na nahulog sa kagandahan at karisma ni Christy, at nagsimulang manligaw. Hindi tumutol si Christy sa kanyang pansin, at mabilis silang nagsimulang magkaroon ng isang romantikong relasyon. Sinusuportahan ni Joseph ang mga ideya ng kanyang minamahal, at kasama nilang sinimulan ang proyekto ng kanilang sariling farm. Lumipas ang panahon, nagpasya ang magkasintahan na i-formalize ang kanilang relasyon, at noong Agosto taong 2014, nagkaroon sila ng isang marangyang kasal na dinaluhan ng ilang daang mga bisita kabilang ang mga kamag-anak, kaibigan, katrabaho, kapitbahay, at maging ilang mga fans ng kilalang magkasintahan. Sila ay tunay na masaya at puno ng mga plano para sa kanilang kinabukasan. Pagkatapos ng 3 buwan mula sa kanilang kasal, natuklasan ng bagong mag-asawa na magiging magulang na sila para sa unang pagkakataon. Hindi nila kayang pigilin ang kanilang kasiyahan nang malaman na asahan nila ang kanilang unang anak. Ang kanilang kasiyahan ay walang kapantay pagkatapos ng bagong taon nang sa isang pangkaraniwang ultrasound. Sinabi ng doktor sa mag-asawa na asahan nila ang isang babae. At ilang araw pa lamang pagkatapos ng tawag sa telepono ni Christy sa kanyang ina, binanggit na nila na napagkasunduan nilang bigyan ng pangalan ang kanilang panganay na si Skylar. Lahat ay tila umaayon sa kanilang kagustuhan at maayos na lumalaki ang pagbubuntis. Ngunit ang kasiyahan ng mag-asawa ay nabigyan ng lungkot nang biglaang mawala ang kanilang mga alagang aso. Si Christy ay 5 buwang buntis na at aktibong naghahanda para sa pagdating ng kanilang sanggol. Halos araw-araw siyang tumatawag sa kanyang mga magulang na nakatira sa ibang estado, nagbibigay ng mga update sa kanyang kalagayan at nakikipag-usap sa kanyang ina kung minsan ng higit pa sa isang oras. Gayunpaman, noong ika-13 ng Marso taong 2015, Hindi makontak si Christy ng kanyang ina. Ngunit sa una ay hindi masyadong pinansin ang bagay na iyon. Nagpatuloy ang sitwasyon sa sumunod na araw. Nagdaan ang mga tawag ngunit walang sumasagot. Pati ang telepono ng kanyang manugang ay hindi sumasagot. Noong ika-15 ng Marso, parehong nakapatay ang mga cellphone ng mag-asawa, na siyang nagpapalala sa pag-aalala ng ina ni Christy. Dahil ang mga magulang ni Christy at Joseph ay nakatira sa ibang estado, hindi nila agad maaring suriin ang tahanan ng kanilang mga anak upang tiyakin na maayos ang lahat. Kaya tumawag ang ina ni Christy sa isang matalik na kaibigan ng kanyang anak na babae, isang babae na tinatawag na Cecil na nakatira malapit at maaaring mag-check sa kanila sa kanilang tahanan. Nang dumating ang kaibigan sa tahanan ni Christy, nakita niya na parehong mga personal na sasakyan ng mag-asawa ay nakaparada sa harap ng bahay. Gayunpaman, nakasara ang pinto at walang sumasagot sa mga tawag at sigaw. Ang mga cellphone ng mag-asawa ay nakapatay na ng 3 araw, na lubhang nakapagtataka. Sa pamamagitan ng bintana, nakita ni Cecil na nakakandado sa loob ang mga alagang aso ng mag-asawa na kanilang minamahal at hindi nila magagawang iwan ng kusa. Nagpasya ang babae na maglibot sa paligid ng bahay at napansin na puwersahang binuksan ang pinto sa likuran, na nagpapahiwatig na may nagtatangkang pumasok o marahil ay nakapasok na sa tahanan. Agad niyang ipinaalam sa ina ni Christy sa telepono na siyang agad namang tumawag sa pulisya. Ang mga opisyal na tumugon ay nakumpirma na puwersahang binuksan ang pinto sa likuran at natuklasang magulo sa loob, na nagpapahiwatig na may naghahanap ng kung ano. Ayon sa pamilya, may mga gamit na ninakaw kasama na ang isang kahon ng alahas na pag-aari ng may bahay at isang kaha sa kwarto ng mag-asawa na naabot. Gayunpaman, walang mga palatandaan ng dugo, labanan, o ebidensya na ang mag-asawa ay dinetain o kinuha sa puwersa. Dagdag pa, naging maingat ang pumasok na tao, na walang iniwang mga bakas ng fingerprint o DNA. Umaasa ang mga kamag-anak na ang 45 years old na si Joseph at ang 38 years old na buntis na si Christy ay buhay pa. Ngunit hindi gaanong optimistiko ang mga karanasan nilang opisyal sa kanilang kahina-hinalang kapitbahay. Sa unang mga araw ng investigasyon, walang mga tala o kahit na anong medyo makabuluhang ebidensya na maaaring makita. Ang nawawalang mag-asawa ay walang mga kaaway o mga masasamang hangarin, at mahirap ang pagrekonsakta kung ano ang nangyari. Kahit sa pangkalahatang larawan, iniwan ang mga cellphone ng mag-asawa sa bahay, at huling ginamit ay noong March 12 lamang. Ang mga papasok na tawag ang naitala sa sumunod na araw pagkatapos nito. Nagpasya ang pulisya na tanungin ang mga kapitbahay ng mag-asawa upang makita kung may napansin silang kahit na anong kakaiba o kaduda-dudang bagay.
Naglabas kamakailan lamang ng isang interesanteng detalye ang isang kapitbahay na nakatira sa kabilang kalye, na nakakita ng isa pang lokal na residenteng nagtatapon ng isang malaking package sa isang basurahan malapit sa tahanan ng mag-asawa sa umaga ng March 15. Sa oras na yon, hindi niya masyadong pinansin ito, ngunit nang malaman niya ang pagkawala ng mag-asawa, iniisip niya na ang impormasyon ay maaaring maging kapaki-pakinabang sa investigasyon. Ang pag-check sa mga nilalaman ng mga basurahan ay hindi na maaaring malaman dahil ang basura ay kinuha na sa basurahan noong isang araw bago ito at ngayon ang anumang potensyal na ebidensya ay kailangang hanapin doon. Ngunit una, nais ng pulis na makipag-usap sa taong nagtapon ng kakaibang package. Lumitaw na siya ay si Robert Jason Owens, isang 36 years old na nakatira sa parehong kalye. Matalik na kakilala ng mag-asawa at itinuturing na matalik na kaibigan ng pamilya. Si Robert ay isang manggagawa at tumulong sa mag-asawa ng unang lipat sa kanilang bagong tahanan. Naging magkaibigan sila at inimbitahan pa ng mag-asawa ang kanilang bagong kaibigan at kapitbahay sa kanilang kasal. Sa unang tingin, walang kakaiba sa bagay na ito maliban sa iba pang mga lokal na naglalarawan kay Robert bilang isang kakaibang at hindi mapredictable na tao. Gayunpaman, may nakakagulat ng isang pag-amin noong March 16. Tinawag si Robert sa istasyon ng pulisya para sa pagtatanong. Una, itinanggi niya ang anumang kaugnayan sa pagkawala ng mag-asawa at inakalang walang kaalaman tungkol sa package na binanggit. Hindi masyadong mayroong sapat na ebidensya na makakasuhan siya sa una bukod sa walang katibayang pahayag ng pangalan ng isa pang kapitbahay. Gayunpaman, ang sitwasyon ay biglang nagbago pagkatapos na matagpuan ang parehong malaking kakaibang package sa basurahan, kung saan nakapaloob ang mga bagay mula sa tahanan ng nawawalang mag-asawa, kasama ang mga bakas ng mga fingerprint at DNA ni Robert na natagpuan sa bahaging nasusunog na damit na pagmamay-ari ng mag-asawa, isang kumot, at isang throw mula sa kanilang tahanan. Lahat ay may dugo. Ang ebidensyang ito ay kumpirmasyon sa mga hinala ng pulisya na sina Christy at Joseph ay patay na. Nawala ang mga duda ng pulisya nang imbestigahan ang tahanan ng suspect at natagpuan ang mga sunog na mga bangkay ng tao sa kanyang kalan na kahoy. Pagkatapos, hinuli si Robert bilang suspect sa brutal na pagpatay ng kanyang kapitbahay na sina Joseph at ang buntis na asawa na si Christy, sa kabila ng kanyang pagtanggi at hindi koherenteng mga pahayag. Sa huli ay umamin siya pagkatapos ng ilang oras, at ang kanyang mga pag-amin ay tunay na nakakagulat. Kinilala niya ang doble na pangyayari bilang aksidente. Ayon sa kanya, Noong gabi ng March 12, siya ay nagpasya na bisitahin ang bahay ng kaibigan na si Joseph. Ngunit biglang umiwas sa daan upang hindi mabangga ang isang aso. Sa kanyang pag-iwas, siya ay na-stuck sa putik at naglakad patungo sa tahanan ng kanyang kaibigan na si Joseph at humiling ng tulong upang itulak ang kanyang sasakyan na na-stuck. Ang mag-asawang tumulong ay pumayag na itulak at habang sila ay nagtutulak ng sasakyan, si Robert na nakaupo sa manibela ay aksidenteng nagkamali at naapakan niya ang gas at nabundol niya ang mag-asawa. At dahil sa takot, naniwala na siya ay aakusahan, kaya't hindi niya tinawagan ang pulisya o emergency services at sa halip ay nagpasyang itago ang pangyayari. Kinuha niya ang mga kumot mula sa silid ng kanyang kaibigan upang ilipat ang mga katawan na hindi niya tiyak kung buhay pa. Nilagyan niya ng kumot ang mga katawan at inilagay sa likod ng kanyang pickup na sasakyan at dinala sa kanyang bahay kung saan niya itinangkang putulin ang mga ito sa kanyang banyo gamit ang isang lagari at maliit na palakol. Pagkatapos, sinimulan niyang ihain ang mga piraso ng katawan ng kanyang kaibigan sa apoy sa kanyang lutuan. Ang mga damit, kumot, at sapatos ng mag-asawa na basa ng dugo ay hindi niya sinunog ngunit inilagay niya sa isang package at itinapon sa basurahan. Matapos ang lahat ng iyon, sinabi ni Robert na nagpasya siya ng isang pang-aabuso nang pagsamantalahan pa niya si Christy. Dahil sa sobrang ganda nito, bagamat sa katotohanan, siya rin mismo ang nagnakaw sa bahay ng kanyang kaibigan, nang hindi pa ito natatapos, nang hindi man lang nilinis ang kanyang mga kagamitan o sinubukang itago ang mga ito. Tiwala siya na hindi siya mahahanap ng investigador. Nang nakita nila ang lagari at palakol na may dugo at balat ng buto ng mga nasawing mag-asawa, ang akusado ay unang hinarap ng mga alegasyon ng pagpatay sa unang antas, pagsira ng katawan, at pagtatago ng ebidensya, kabilang ang panghahalay, at iba pa, na maaaring humantong sa parusang kamatayan. Ngunit nang lumabas na matagal nang nagdusa ang akusado sa depresyon at mga sakit sa pag-iisip, na kumukuha ng malakas na gamot, ginamit ito ng kanyang abogado bilang batayan para sa depensa. Noong taong 2017, pumayag ang sospek sa isang kasunduan ng pag-aamin ng kasalanan sa pamamaslang sa mag-asawang sina Joseph at Christy. Kapalit ang pag-alis ng parusang kamatayan mula sa posibleng mga sentensya para sa kaso na iyon. Kinasuhan siyang may kasalanan sa pangalawang antas na pagpatay, pagsira ng katawan at paglalagay sa kahon ng mga katawan, pagnanakaw, sa kabuuan. Makukulong siya ng 59 years. Noong taong 2022, nagsagawa si Robert ng isa pang kasunduan sa mga otoridad.
Ngunit sa pagkakataong ito ay nagsasabi lamang siya ng kasabwat sa pagpatay at pagtulong sa pagtago ng ebidensya para sa krimen na iyon. Nakatanggap siya ng karagdagang 12 years na idinagdag sa kanyang epektibong habambuhay na sentensya. Pagkatapos ng paghuhusga, humarap ang sospek sa hukuman na humihingi ng tawad mula sa mga kamag-anak ng mga taong kanyang pinatay. Muling nagsalita siya ng kanyang inosente. Itinuturing ang lahat bilang isang malungkot na aksidente at binabanggit ang kanyang sakit sa pag-iisip at ang impluwensya ng malakas na gamot na nakasira sa kanyang pagpapasya. Gayunpaman, hindi siya pinaniwalaan ng mga kamag-anak ni Christy at Joseph. Hindi sila nagkasundo sa terminong hindi sinasadyang pagpatay, at naniniwala silang sa parehong mga kaso. Ang sospek ay kumilos ng may hangarin at para sa kanyang sariling motibo. Hanggang ay muli. Salamat sa panonood.